Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posible na nga na pong maglaban sa play-in tournament ang Kings at Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang rason bakit sobrang lakas na nga po ngayon ng Los Angeles Lakers sa kanilang game laban sa Cleveland Cavaliers. Dahil nga po mga katrops na ipatalo ng Sacramento Kings ang kanilang huling dalawang laro ngayong season laban sa mga teams ng New York Knicks at Boston Celtics, ay bumagsak na nga po sa forty-four wins at thirty-three losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings. And since nga po nagawa rin ng Lakers na manalo sa game nito laban sa Cleveland Cavaliers, ay tuluyan na nga pong bumagsak ang Kings sa ikasyam na pwesto sa Western Conference. Ibig sabihin, kapag nanatili pa nga po sila dito hanggang sa matapos ang regular season, ay asahan na nga po ninyo nakakalabanin nga po nila sa play-in tournament ang Golden State Warriors na siya naglaglag sa kanila ng nakaraang playoffs. Yes, kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, tinalo nga po sila ng Warriors sa Game seven ng first round ng nakaraang taon. Kaya kapag bumagsak nga po sila sa ika nine seed ay magkakaroon na nga po sila ng pagkakataon na mabawian ito sa isang one game elimination. Subalit maaari para naman nga po ito na maiwasan ng Kings since nasa kanila nga po ang advantage pagdating sa tiebreaker. Sadyang mangyayari lamang nga po iyan kung maipapanalo nga po nila ang lahat ng kanilang natitirang five games. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa rason bakit sobrang lakas na nga po ngayon ng Los Angeles Lakers sa kanilang game laban sa Cleveland Cavaliers. Gaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na manalo ang Lakers laban sa Cavaliers, ay nakuha na nga po ng kanilang kupunan ang pangwalong pwesto sa standings ng Western Conference sa pag-angat ng kanilang record sa forty-five wins at thirty-three losses. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laro ay mismong si Coach Darvin Ham na nga po ang nagsabi na sobrang nakalock in nga na po ang kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James sa kanilang laro, kung saan sinisigurado nga po nito na lahat ng kanilang mga teammates ay naka-attention at nakafocus sa buong detalye ng kanilang gagawing game plan sa kanilang opensa at depensa. Sinabi rin naman nga po nito na ang pinakaprioridad nga po talaga ng kanilang kupunan ay maipanalo ang kanilang mga laro bago nila alalahanin ang kanilang standings sa Western Conference. Sinabi rin naman nga po ni LeBron James na maganda na nga daw po ngayon ang kanilang pwesto, kaya kailangan na lamang nga po nilang maging consistent sa pagpapakita ng kanilang tunay na laro sa kanilang natitirang apat na game ngayong regular season upang sa ganon ay makakuha sila dito ng magandang momentum pagdating ng play-in tournament at playoffs.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.